Ba't kayo nagpunta dito? Ito magagalit si Cristy Fermin.
Aliw ang banat ng Unkabogable star na si Vice Ganda sa Super Divas Concert nang makita sina M C at Lassy sa audience. Pero sa likod ng tawa, may tensyon.
Ang alam niya, magkakaaway tayo, sisirain niya yung narrative.
Sa hiwalay na video, makikitang nakangisi pero halatang buwisit si Vice habang binabanatan si Cristy Fermin sa kanyang sasakyan. Ayon kay Vice, panibagong paninira na naman ang ginawa ng veteranang manunulat at nadadamay pa ang ibang tao. Ito ang sabi ni Vice kay Cristy Fermin.
Balita ko, ang dami mo na naman doon sinasabing masasama tungkol sa akin at sa iba pang mga tao. Okay lang yan. Ganun talaga. Demonyo ka eh.
Bago ito, nagbunyi pa siya sa balita ng arrest warrant laban kay Cristy at mga co-host nito dahil sa cyber libel case ni Bea Alonzo. Hindi naman nagpatalo si Cristy.
Sinabi mo na, demonyo ka kasi, demonyo ka. Kung ano-ano ang sinasabi mo sa akin at sa iba pa. Nakalimutan mo, Vice, nung sinabi mo demonyo ako, isang daliri lang yung nakaturo sa akin. Yung apat sa'yo nakaturo. Sa'yo nakaturo yung apat. Ano ka? Di ba? Nakakatawa ka talaga.
Balik sa concert, game na game sina M C at Lassy sa biruan. Kahit busing-busy ang ating Pangulo sa Malacanang, nandito siya! Biro ni Vice kay M C. Fresh from The Hague, bumati ka naman! Dagdag niya kay Lassy. Labis ang tawanan ng madlang people, pero sa labas ng entablado, mainit pa rin ang sagupaan ni Vice at Cristy. Follow us for more entertainment updates.